Ayan guys, inaantay ko pa ang aking mga apo. Hi. Ayan, kasama ko si ano, nagantay. Ayan. Wala pa ang mga apo ko. Ayan guys, papunta na kami sa school ng mga apo ko. Ayan, dalawa kong apo. Ayan, ang dalawa kong apo. Si Yona at si Henrik, sabay na sila. Nagsabay na sila ngayon papuntang isa na ang kanilang pinapasukan.
Ha?
Oh, magkasintangkad na pala kayong dalawa. Yan ang magkakapatid. Hatid muna natin si Yuna sa kanyang room. Ayan, ayun guys, ihatid namin muna yung kapatid niya sa kanyang room. Si Yuna, hatid muna namin sa room. Ayan, Henrix, yan ang room ni ano. Oh, dali. Ayun guys, ihatid ko yung apo ko sa kanyang room, yung lalaki.
Hindi ko na matandaan.
Oh, hindi mo natandaan?
Opo, nadagdagan na.
Hello to all of you guys. Kanina guys, inihatid ko ang aking mga apo. And then as of now, susunduin ko na naman sila ngayon. Okay. So ngayon guys, ay papunta sa school. Susunduin ko naman ang aking mga apo. Ayun, kunting sakripisyo lang guys. Ayan guys, inaantay ko pa ang aking mga apo.
Hi. Ayan, kasama ko si ano, nagantay. Ayan. Wala pa ang mga apo ko.
Kaya tsaka papel. Kaya tsaka po.
<laughs> Ay! Ano ba yun? Na maglaro pa? Tawagin niyo Lola. Ayan guys, pauwi na kami ng mga apo ko. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlogs.